Magandang araw po mga kaibigan at welcome pong muli sa aking channel para sa isa na namang episode.
Ang episode natin ngayon ay ang kahalagahan ng pagbibigay ng bitamina na iron sa mga piglets. Pero bago po namin bibigyan ng nasabing bitamina ay maglilinis muna ng kulungan. Kailangan pa na mag-pump ako ng tubig para may magamit ang aking may bahay sa paglilinis at pagpapaligo sa mga alaga.
Exercise ko muna ang aking mga braso dito sa water pump, hindi naman kailangan na maghakot dahil dadaloy na ang tubig sa hose papunta sa mga imbakan sa kulungan.
May kangkong na kami dito para sa buong araw na pagkain ng mga alaga bilang alternative feeds. Maliban po sa commercial feeds at darak ng palay ay may kasama pang kangkong sa diet ng mga inahing baboy.
Bigyan natin ang isang piglet ng kangkong. Naubos na ang kanyang feeds at dagdagan ng kangkong, gagawin po naming inahin ito. Tapos na ang paglilinis, ngayon ay magbibigay na ng bitamina sa mga fourteen days old piglets. four days ago ay nag-castrate na po kami sa mga male piglets at bitamina na B-complex para sa lahat, ngayon ay ang one milliliter iron. Makikita po ninyo sa label ng bitamina na pang anti-anemia ito para ma-boost ang kanilang immune system laban sa mga sakit. Binibigyan na po sila ng tag one milliliter na iron, kailangan lang na may marka o tanda para hindi madoble ang bigay. Pang second dose na po nila ito na iron dahil nagbigay na po kami ng unang dose noong three days old pa sila.
Ano ang kahalagahan ng iron sa mga piglets? Ang anemia ay sanhi ng mababang level ng iron sa kanilang hemoglobin, ang bahagi ng dugo na nagdadala ng oxygen sa katawan, hanggang sa pag-awat. Ang mga bagong silang ay kulang ng sapat na iron upang mapanatili ang sapat na level ng hemoglobin sa dugo, dahil ang gatas ng mama pig ay nagbibigay lamang ng kaunting iron.
Ito ay bilang paghahanda na rin sa paghiwalay nila sa kanilang mama pig pagsapit ng ika thirty days.
Parang ang bilis lang ng panahon dahil dalawang linggo na lang ay magwawalay na naman at maghahanda sa susunod na breeding. Tingnan po, mapapansin natin kung may sapat na iron ang mga alaga ay hindi maputla ang kanilang balat at lahat ay masisigla. Tapusin na lang muna namin ang pagbibigay ng bitamina sa nalalabing mga piglets. Hanggang dito na lamang po ang aking video, maraming salamat sa inyong panunood at happy farming po mga kaibigan.